Sir, hindi po talaga naman kami po, bukod po kasi yung laban namin, sir eh. May 10 po umalis kami ng Bulacan para lumaban. Kasama ko po si Don Don, Morris, Ricky, Nerio. Yun po ang kasama namin eh. Bandang alas 2 po ng alas 7 ng umaga ng haon, May 11, tapos na po yung laban namin. Kumain kami, nagpahinga. Ngayon po, pahinga, nagising po kami alas 12. Ngayon po, tumatawag nga po yung Moy, pupunta daw po sila, laban nila. Medyo po hinintay na rin po namin kung hindi nga po alam yung daan, nagkakatawagan po sila eh. Ngayon po ang nangyari po, kaya parang nagkahintayan pa kami, sir. Yung mananari po nila walang lisensya. Yung sa amin po nahiram eh. Hiniram po nila si Nerio. Yung kasama rin po sa nawawala.
Nerio Anticristo.
Anti-Cristo. Opo.
Gaffer ito siya, Gaffer.
Gaffer po.
Gaffer. So, yun lang ang alam mo.
Yun lang po. Eh, ang nangyari po kasi sir, kaya po medyo mabigat po pakinggan ang nangyari po sa tatlo, nakatakas eh. Pero ang totoo po, nakauwi lang po sila kasi po nasa labas lang po kami. Umuwi lang po eh.
Umuwi nga kayo na hindi ninyo nakita yung nawawala.
Opo. Yung tatlo, yung nawawala po.
Wala talaga. Hindi na ninyo makontak.
Wala po talaga nakakita sa loob, wala pong alam sa pangyayari.
Okay. Thank you. Sino pang next mo magsalita? Yeah, go ahead. Mr. Kevin Maurice Jordan.
Magandang hapon po.
Salaysay ka.
Nandito po kami para linawin lang po yung statement ng mga magulang nung nawawala. Saka para po maging klaro po dun sa mga nakarinig nung hindi tamang statement na binigay sa amin.
Pwede mo ilapit sa microphone yung bibig dahil malabo.
Sige po, sir. Ang statement po kasi niyan, sir, ganito po. May 10, lumaban po kami ng 3-star derby double entry sa Santa Cruz, Laguna. Nang natapos po yung laban namin, nakalabas po kami ng sabungan ng 9 a.m. ng May 11. Nakalabas po kami. Tapos, bilang pagod po lahat, puyat, nagpasya po kami magpahinga sa kubong inuupahan namin sa labas ng sabungan. Tapos po, pag nagising po kami ng mga after lunch, nung nagising po kami ng after lunch, <clears throat> tumawag po yung kay Daniel Bohol, kay Don Don. Tumawag po siya na paano po punta ng sabungan? Nakalimutan ko na yung daan. Sabi niya kay Don Don. Di nung dumating po sila doon, inabutan nila kami kumakain po. Nung inabutan nila kami kumakain, kinausap po niya yung dalawa, si Ipe, si Jeffrey Santiago po, saka si Don Don, na pwede bang kausapin namin si Morris? Ako nga po. Kinausap po nila ako. Ang sinabi nila sa akin, baka hindi kami makapasok kasi yung mananari po nila, yung gapper po, walang lisensya, saka yung tari po ay 6 na piraso lang po ata or 7 piraso po yung tari. Eh di sabi ko, kasi pagkakain namin uuwi na kami. Mga ano po yun, magti-3 na po ng hapon. Uuwi na po sana kami. Eh, gumagayak na po yung mga driver namin nung 3 ng hapon. <clears throat> Tapos, kinausap po pala nila yung mananari namin na si Nerio na baka gusto mo sumama kasi magkakilala po yung Nerio sa Bornok. Kasi po, parehas na mananari po ng Santa Maria. Tapos, bilang gumagayak na po kami pauwi, nung pauwi na po kami, ano po, sabi ko, tara na, uwi na tayo. Nung pumasok po pala ng sabungan, nandun na po pala kasama nila yung mananari namin na si Nerio. Tapos tinawagan ko po si Nerio, <clears throat> nagsisimula na po yung laban. Sabi niya, tapusin ko lang itong tinatarian ko kasi papahiram ko kay Bornok yung lisensya ko. Di nung natapos po yung unang laban nila, talo po. Nung matalo po yung unang laban, eh wala po palang kasama yung Bornok sa na maghahawak ng tari. Eh tari na rin daw po yung isang manok nila. Tatarian na po. Ang ginawa ni Nerio, siya po ang humawak ng manok. Ang nagtari naman po yung Bornok. After po nung tarian ni Bornok yung manok, tinawagan ko po si Nerio. Ay ko, <clears throat> labas ka na, iwanan mo na lang yung tari mo sa kanila. Para makauwi na tayo, pagod na rin tayo. Halos 2 days na rin tayo nandito sa sabungan. Tapos, sabi ni Nerio, oh, sige, palabas na ako. Dinagantay po kami ng mga 30 minutes.
Si kay Daniel Bohol po pala, nasa labas. Kumain po. Tapos lumapit po sa akin si kay Daniel Bohol. Ang sabi ni kay Daniel Bohol sa akin ay, pinsan ko po yan eh. Sabi niya sa akin, "Pinsan, baka pwede mo naman kaming tulungan. Kasi tumawag sa akin si Bornok na na-hold sila sa loob." Sabi ko, paano na-hold? Ano naging problema? Baka ako bad weight lang. Dahil yung first fight nyo, sabi nyo bad weight. Di punta mo na ako sa loob at ikaw kumausap. Hindi ako pwedeng mamakailam kasi entry niya yan. Saka kaya akong magka-trouble sa loob. Kasi po, yan din po yung hanap buhay ko. Lumalaban po ako sa Pitmaster kasi nga po, may premyo po silang 5,000. Tapos may day champion na 300,000. Yun po yung inaasahan namin na <clears throat> premyo sa loob. Eh, ayoko pong magkaroon ng trouble sa loob kasi nga po, madalas po ako dun sa Santa Cruz, Laguna lumalaban. And then po, ito po, sabi ng pinsan ko, sige, papasok ako sa loob. Nung pumasok po si kay Daniel Ball sa loob, ang sabi niya sa akin, sige, papasok na ako sa loob. Si Nerio po, tinawagan ko, sabi ko, nasaan ka na? Pauwi na kami. Gusto na namin umuwi. Sabi niya, eto palabas na ako. After 30 minutes, hindi na po makontak si Nerio. Tapos, nakatanggap po yung isang kasama namin ng tawag. Sabi niya, nagsalita tong kasama namin isa, ano ba naman yan? Yung nasamahan ko ata parang choppy yung manok. Nagsalita po yung Nerio na gano'n sa isang kasama namin. Di kinabahan na po ako. Eh dahil may trouble na sinabi sa akin, tapos may binanggit na choppy yung manok. <clears throat> Sabi ko, tara na, mauna na tayo, baka madamay tayo. Inaya ko na po silang lahat. Ito naman pong si Jeffrey Santiago, inaya po yung kabilang grupo. Kaya ang naging tingin po ng tao, nakatakas kami. Totally hindi po namin sila kasabay sa grupo na yon. Magkaiba po kaming grupo. Ang <clears throat> lumalabas po kasi, kami yung magkakasama. Pero yung tatlo po, kasama talaga, pero wala po talaga silang alam. Kahit nga po nung iniwanan nila yun, kahit pambili pagkain, wala.
So kayong lahat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nasa labas lang kayo.
Opo, malayo po kami sa sabungan.
Walang isa sa inyo nasa loob.
Wala po.
Wala po.
So nasa labas kayo lahat.
Opo.
Nalaman lang niyo ito dahil kay Kill Daniel Bohol na tinatawagan ni Bornok na pasok ka dito dahil may problema, na-hold kami dito.
So, si Kel Daniel kasama niyo sa labas dati.
Yes po.
Kasama niyo sa labas.
Nung oras po na yun, kasama namin siya sa labas.
Oh, tinawagan siya ni Burnok na pasok ka dito, tulungan mo kami dito sa problema. Pumasok si Kel Daniel sa loob.
Yes po.
O nung nasa loob na si Kel Daniel, ano na nangyari?
Nung nasa loob na po si alias Muy Moy, nung nakaalis na po kami, malapit na po kami sa may kanto palabas po ng sabungan, tumawag po siya kay Jeffrey Santiago. Ang sinasabi niya,
Sino tumawag? Si,
si alias Muy Moy po,
ano yun siya? Kel, o Kel Daniel, oh.
kay Daniel Bohol po. Tumawag po siya kay Jeffrey Santiago. Ginawa naman po ni Jeffrey Santiago na loudspeaker. Ang huling sabi niya po is, ano po, pahiram kami ng pot money. Pambayad sa dalawang entry nila. Eh bilang marunong po ako sa Santa Cruz, Laguna, <clears throat> hindi naman po sila dadayo ng Santa Maria, Bulacan hanggang Laguna kung wala silang dalawang pambayad sa pot money. Ba't sa amin sila mangungutang? Yun po ang inisip ko agad.
So anong sabi niyo? Ikaw, naghingi mo kaya ng patman eh.
Wala.
Sabi ko po eh, gagawa nga po galing kaming talo. Wala, sabi ko, tol, wala kaming ano, wala akong ngayon ganun kalaki. Iniram niya po 11K eh. Pambayad daw po ng pot money. Tapos po yun, namatay na. Tinanong ko naman po yung tatlo, sabi po, bayad na daw po. Bago pa lang daw po pumasok, nakapagbayad na.
Okay. So, pagkatapos noon,
Yun na po huling tawag niya, sir.
hindi ka nag-attempt na tawagan siya uli.
Tinatawagan po, patay na yung cellphone.
Patay na ang cellphone. So, hindi ka nagdududa kung may nangyari sa kanila. Hindi ka nag-aalala.
Hindi pa po, gawa nga po ng baka ano lang, hindi wala pa po ako, hindi rin po kasi ako ganun kaano sa sabong eh. Online lang po ako, sumama lang din po ako sa kanya kasi nakilala ko nung mana na po.
Sige, ikaw.
Iniisip ko po kasi, sa traditional sabong po, hindi po sa e-sabong. At traditional sabong po, ang tinatawag po, pag na-hold ka po, is you hold ka ng management, ito turn over ka po sa police. Kasi nagka-problem. Sa traditional sabong po, yung hindi po e-sabong, ganun po ang ginagawa. Ihuhulihin ka ng management para i-turn over ka sa police. Yun lang po ang iniisip
Normal, kung gusto ng management kakasuhan, ito over talaga sa pulis.
ko. Yun lang po ang inaasahan ko sa kanila. Kaya nag-antay po kaming matapos hanggang alas 9. Kasi bilang kasama ko po talaga si Nerio, mananari ko po, matagal ko nang kasama.
Ayoko rin naman pong iwanan at nahihiya ako sa pamilya. Di nagantay po kami hanggang alas 9. Tinawagan ko pa po ng bandang alauna ng madaling araw. Nag-ring yun. Tapos, patay na po. Dahil nandun rin po kami sa part ng Laguna. Eh di sabi ko doon sa mga kasama ko po, antay tayo ng alas 9 ng umaga. Para kung kasi alas 9 ng umaga, lalabas ng sabungan yan. May tendency tumawag na sa atin yan. O nandito kami, nakahold kami sa pulis kasi nagka-trouble kami. Yun po inaasahan namin tawag sa kanila. Tapos pumunta na po kami dun sa... Nung umuwi po kami ng Bulacan, pumunta na po kami sa magulang mismo ni Kay Daniel Bohol para sabihin niyo nangyari. Pero alam na po nila yung nangyari. Kasi nakapag-chat na daw po yung si Kay Daniel Bohol dun sa kapatid.
Okay. Thank you. Sino pang may gustong sasabihin? Okay na kayo? Ikaw, wala ka sasabihin?
Yun nga po masabi po ng, kagaya po ng sabi ng pinsan ko si Gerald Ignacio po na pinuntahan nga po ako ni Mimoy sa kubo para po magpasama sa akin bumili ng pagkain. Tsaka paglabas po namin, bumili po kami sa isang karinderya ng makakain po nila sa loob. Tapos maya-maya po, tumawag po yung pinsan ko si Mark Joseph po. Sinabi po niya kay Kale Ball po na parang may penalty daw po sa manok, parang bumigat daw po yung timbang. Nanghingi daw po ng pambayad ng 3,000 daw po para pambayad daw po sa penalty. Kaya ginawa po ni Kale Daniel po, pumunta po dun sa gate, inabot po yung pambayad sa penalty po. Tapos bumalik po ulit doon sa may karinderya. Tapos po pagka may sandali po, tsaka nagpasama po ulit sa akin doon sa gate, hinatid na po namin yung pagkain.
Tapos,
Yun lang po, tapos bumalik na po ako sa kubo.